Adi ko juta.
Dako eh.
Ay, alimango. Pakita. Ay, kadyutay isang kagat.
Tataba.
Kinaon na igat.
Ano daw? So, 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 eh.
Ato na kabuhi.
Uy, jackpot na mga ito. Eh.
Taba ka lang ganyan.
Panis.
Kinaon, kinaon igat. Daw, kita ko talaga igat ko. Kinaon.
Oh. Apak. Ano, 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 pakuha na.
May buho da, duman na sa buho.
Sige na, kuha na. Ay, ito naman nakita.
Ito na. Ito na. Ito na.
Para mo nakita.
Sayang.
Lubog pa na.
Dala. Na.
Dala na, hanggang
Dapat tinigbas mo na lang ito.
Yung tinigbas na lang.
Di man yan nakita.
Kita nga ni.
Para man ito nakita.
Ayun na, kado.
Sayang mga kayot, tatlo sanang kuwang alimango. Pangatlo sana yun. Kaya lang di nahuli. So, yun na nga mga kayot. Lolo. For today's video, good morning, good afternoon, good evening, kung oras man ito mapanood. So, ngayong gabi na to, ito yung part 3 ng vlog namin. So, sayang, pangatlo sanang alimango yun. May nahuli sana kami pangatlong alimango. Kaya lang, hindi niya nahuli, hindi niya nadako. Kasi takot na siya magdakma. Kasi baka naman masipit na naman siya. Ay, pala kami sa mga kagubatan dito sa lugar. Kaya ginamitan niya ng dam. Adiw! Jampol, kadyutay! Na isda! Daw! Adiw! Kuha tigbasa ini. Di kailangan sundang. Kuha dyan mo sundang. Dili na kaya ano ba, itambasakan. Dili kaya dakmaon ini talaga. Uy, adi sa ano, siksikan.
Hindi. Kaya.
To. Dili ko pag-ilawan. Ano na, ilaw. To. To. Ay, pag ano sa ano, to.
Aduh, sipi.
Sipi ngani. Daka dito kaya dito. Kunta, sundang kunta kay tusok.
Kayo ha. Tama mo? Adi, di. Ayun na. Ito na. Ito na.
Tuloy na.
So, yung ang laki sana.
Pumuplo. Pulo daw.
Kung sundang ito kuha. May matutusok ito eh. Ay, ay, ay. Sayang, dami sana namin mga huli, mga gano'n. Laki sana ng isda nun. Nagkikwento lang naman ako makita sa inyo, no. Hindi ko siya pwede tutukan ng harap-harapan kasi maila yun. Tawag doon maila. Tawag sa amin maila or mahiyain. Kasi pag naispatan mo yung isda na yun, kakaripas yun ng takbo. Pero kunta na. Ito.
Ay.
Ay, sorry. Ada. Adang gura mo yo.
Ay.
Ada, oh. Ano nagbo? Ano na? Ha? Ay. Ano na siya? Patay. Adi. Adi, ano lang, may puhagon. Ha? Ano, igat, ang ikaw natin na. Laki mo ko ito. Patay na.
Igat.
Adi ko juta.
Dako ay.
Ay, alimango. Pakita. Ay, kajuta isang kagat.
Tataba. Kinaon igat.
Ano daw? So, so, so.
Ato na kabuhi.
Uy, jackpot na naman mga ko ito.
Taba ka lang ganyan.
Panis.
Kina igat. Daw kita ko talaga igat ko. Kina.
Oh, apak. Angas.
Di ba? Magilog na.
Mango, mango, mango. Mango, mango. Ang laking igat oh. Patay na. Hindi ko alam anong ba't namatay yan.
Laga, batik ko sa mga.
O, Jampol, di na daw. <laughs> Si Jampol ito na. Mabalik na naman. Ah? Hindi ni pakita na ako nga. Oh, sa'yo ni paano na? Ah. Ano na, ano, ano? <laughs> Ay ka.
Challenge.
May itom-itom na nakita. Ito mga kayot ang huli namin. Ayan, meron kaming alimango. Dalawa, tatlo yan. Yung isa, ah! Ayan. Hindi rin kami binigo.
Mga talagang bado ko.
Ay. Tapos may dalawa kaming isda sana, malaki yung isa. Kaya lang, no, hindi nyo nakawala. Nakawala yung malaki.
Huli na kita.
Malamang. Kakuta naman kita. Ambot kang saldi. So yun mga kayot, di ko alam kung pauwi na kami hindi, pero bibidyo ko kasi nadadaan kami sa palisdaan for ano lang. For safety lang namin.
Emergency.
Hindi, joke lang. Para kay Pare Dante yan.
This is the prank.
Wala naman kami ginagawa. Dito kami, hindi naman kami pumasok.
Daw, tuwa ka na ito sande.
Hindi.
Magkuhan ninyo ba ka?
May wala mabugto na yun, ano, bintor.
Di ko nangagi sa isda, di ko nangagi. Yung tugot na nanti.
Nakabidyo tayo.
Iba ba?
Maagi man lang tayo. Masama, wala naman siguro.
Mga ada.
Wala naman siguro masama dumaan, di ba?
Look pa.
Nag-shoot tayo.
Look.
Walang masamang dumaan.
Yan yung mga pag ano. Lagi na kasi kasi ito na igat. Diba? May igat na lang. Ano ito?
Ambot, daka na to, na balakwit ito.
Pero may nailan sa didi ah.
Daka nga na balakwit ito. Pag wala na yung ano, sa balakwit o nakabugto. Tsaka dugayan siguro ano. Ambot na, daw nakipag-away. Pero kung nakipag-away kasi yun. Ano? So shoutout nga pala sa igat na yun. Kasi ang laki. Kundi dahil sa igat. Tsaka sa damit ni John Paul.
Wala may alimango.
Oh, ayan na, shoutout ko na John Paul, damit mo. Hindi ka ano ka, magtampo ka na naman. Kaya ako sana ipapahiram ko siya ng malamig. Okay lang sa akin na mainit. Huwag lang malamig, di ba? Alam mo naman yun.
Shit. Lamig.
Ay, sauce!
Ikaw, si Egdong. Ay, dong. Adong.
<laughs> Sa pinag-shoot. Ito na kayo mga kayo. So, may pinag-shootingan ng wrong turn.
Ay.
Wrong turn to. Dito talaga nag-shooting yan sa lugar namin. Hindi nyo lang kasi alam yun. Yan yung tumatakbo tapos hahabulin ka na naka, ano, nakawasay, <laughs> naka-axe. <laughs> Dito talaga yung nag-shooting.
Shooting na yun dahil na
Huh?
Shooting na yun.
Mm.
Lalabayin Dito sa ulo.
Ano lang yun, may mga props. Grabe, mga tisoy yun ito na, mga tisoy, mga maganda na sa may mga babae ito, mga wrong turn. Astig nga pa kayo mo sa to. Wala nga yung part 8 eh. Napanood ko ito na part 1 hanggang part 7. Ang part 2 dito, ito na kinaon nila sa diri nila naman.
Aray.
Binarbecue nila. <laughs> Kinarne.
Ito, babaw.
Karne, tapos kaurupod garo nila dito. Yan nakita ang tato. Tapos di ko alam kung ano ito na part sa press 1 na hindi tigan ang didi ah. Na wrong turn dal tigan, tapos kuha didi, tapos kuha na, buo na utak, kag ano utak bawasan. Yay! <laughs> Wala lang, maganda manood ng wrong turn talaga, promise. Di siya nakakasawa. Di siya nakakasawa panoorin, pero props pa rin. Mga, ay, katapos ano, ano din ano? Huh? Talag ura na. Iyay, iyay.
Limango.
Ano?
Limango.
<laughs> Ang saya-saya mo, nakakalimango ah. Paano yung pakiramdam na sa ilang <laughs> buwan?
Ngayon ako kumuha. Dasmag taga, dasmag Bukid.
Team Bukid. <laughs> Wala na, tapos na. Pero may nag-abang sin part 3. Ay, part 3. Kay, shoutout kan Joe Daldo. Yun, kay Sisi Koy.
Tako salde.
May part 3 daw yun.
Debrief kita.
<laughs> May part 3 daw ng Team Bukid ng Dasmagid. Try namin kung kaya pa namin mag-shoot. Pero siguro mag-shoot kami doon sa ano, May 7, doon sa dagat.
Dagat.
Yun. So dito matatapos tong vlog na to, mga kayot.